What's up mga idol, for today's video ay nandito tayo sa Inasal. Ayan, Mang Inasal ng Dasmariñas Paliparan mga idol. Nakakatuwa mga idol kasi opening na po nila bukas mga idol. Abangan nyo po, lulusob na po lahat ng mga gustong lumusob mga idol. Alas 9 po mga idol ang opening nito bukas. Ayan, dito po to sa ano, sa Paliparan na tapat na po ng Jollibee halos to mga idol kung pupunta kayo ng Paliparan. Kaya bukas sigurado na. Yan, shout out. Oy, punta kayo bukas ha. <laughs> Opening. Ayan mga idol, maraming nag-aabang dito sa Mang Inasal na to mga idol. Matagal na rin to, matagal ko nang pinapost to mga idol. Ayan, bukas ay magbubukas na rin. Ayan. Along ano lang to, Paliparan lang to mga idol, Paliparan Highway papuntang GMA. Dito naman mga idol papuntang SM Molino. Ayan, ang katapat lang po nito mga idol ay Dali. Kaya madaling hanapin tong bagong bukas na Mang Inasal na to mga idol. At ito yung pinakaunang ganitong disenyo mga idol sa ano, sa lahat ng Mang Inasal yan. Kung napapansin mga idol, ang ganda na ng pagka-design ng Mang Inasal na to. Diba? Nakakatuwa. Meron na tayong Mang Inasal dito sa Paliparan. Alright. Ayan, lusob na mga idol, alas 9 po bukas. Alas 9 ng umaga ang opening nito, kaya maaga pa lang.
Ano yan?
Bukas pa po, ma'am, alas 9 daw po.
Oh, may libre.
Wala, pero buy one take one po simula alas 9 hanggang alas 10, isang oras.
Mula alas 9 hanggang alas 10.
Yan, puntahan nyo po na eh. Taga saan po ba kayo?
San Marino lang.
<laughs> Di mas malapit, pwedeng lakarin.
Ah, layo din ah, 35 din.
Sa bagay, ayan, lapit lang oh.
Maaga, maaga, baka pila.
Pila sigurado yan. Kasi ano eh, nakapost yan sa ano.
Ah, bukas maaga ako. Sa FB? Sigurado ka?
Kay, opo.
Lahat ng ano? Anong baka may specific item lang?
Kung maka 500 ka, meron yatang libre tumbler. Basta 500 pataas yung purchase nyo, may libre kang tumbler.
Tumbler. Buy one, take one.
Tapos, isang oras lang siguro.
Anong buy one, take one dyan?
Baka yung ano, yung mga PM1, wala po eh.
May ano, may coupon? Oh.
<laughs> Baka bukas na eh, baka mayroon pong ano.
May coupon.
Baka bukas po.
Sayang ano, noong December, di naka ano, no?
<laughs> Sige, salamat po.
Sige, gusto ko dun, halo-halo.
Okay, sige na. Halo-halo. <laughs> Ayan mga idol, maraming excited na po talaga sa pagbubukas nitong ano, Mang Inasal dito sa Paliparan.
Alright. And ang katapat yan mga idol, itong Jollibee lang halos. Ayan, Jollibee, 7-Eleven, Chowking. Okay. Ayan, tawid tayo sa kabila mga idol. Alright. Ayan, pakita ko sa iyo mga idol. Ayan yung kanto ng stoplight ng ano ng paliparan. Ayan, stoplight ng paliparan. Kung galing kayo ng GMA, diretso kayo ng Molino, madaanan nyo po yung Mang Inasal mga idol. Okay. Sugod na mga idol.